Yo, what's up mga par? Andiyan pala kayo, no? Musta? So, nagtataka ba kayo kung bakit hindi na tayo nakakagawa ng video? Nagtataka ba tayo ba't hindi na tayo nakakagawa ng mga motovlog clips, motovlog video, motovlog ride? Sa kadahilan ng meron na kasi tayong next vessel assignment. So, lingid sa kaalaman nyo mga paris, isa tayong marino. Isa tayong Pilipino na nakikipagsapalaran sa laban ng buhay sa ibang bansa, saan man lupalop ng mundo para makipagsapalaran sa laban ng salapi. Naging practice ko na kasi sa sarili ko na pag nagkaroon na ako ng line-up or barko na sasakyan ulit is nagpipirmi na lang talaga ako sa bahay. Ilalaan ko na lang yung sarili ko mga par para magpahinga. At bukod doon, napakadami kasing papeles din na aasikasuhin. Mga trainings, at marami pang iba. Kaya, ayun, tipid-tipid na rin kasi wala na rin tayong bala. Ibig sabihin, tinanggap mo na yung lineup mo, ibig sabihin, kailangan mo na ng pera. Normally kasi pag may pera ka pa, tatanggihan mo lang yung lineup mo na yan eh. So ngayon, bukas, inaasikaso ko yung mga papeles ko dito mga par. Kasi bukas is meron tayong P D O S. Ano nga ba yung P D O S mga par? Tulog muna tayo, samahan nyo ako bukas. Susubukan kong ipaintindi sa inyo yung P D O S. Let's go! Meron pa tayong limang oras para matulog. Huwag kayong mag-alala, motovlog pa rin to. Peace. Morning mga par. Tara, let's go. Prepare na tayo. Eh, kakagising ko lang. Kakagising ko lang.
Oh! Morning, God! What's up? Good morning mga par. So time check mga par, ano oras na ba? six forty-eight. So medyo advance yung nasa motor ko, hindi ko na sa setup. For today's video mga par, <laughs> meron tayong share sa inyo na sa buhay namin bilang isang mga seaman. Siguro sa mga susunod pa na mga panahon or sunod na mga video uploads natin is hindi na muna natin ma- makukontinue itong motovlog kasi alis na nga rin talaga tayo, diba? So siguro, napagdesisyonan ko mga par na ituloy ko yung pag, pagbablog sa ano, sa dagat. <laughs> Kasi doon talaga ako nagsimula. Ewan ko lang kung meron pa rin nakasubaybay dito sa mga first video ko sa YouTube na doon talaga.
Yee! <laughs> Gagawin natin ngayon mga par is meron tayong P D O S. So ano nga ba yung P D O S mga par? So yung P D O S, pre-departure. Yan. Orientation. Pag ginagawa yan or ina-attenan niya ng mga paalis na ng mga seaman or kahit ng mga O F W land base. So sa pagkakaalala ko dati mga par, nung time na wala pa akong line up nun, first time ko lang, I mean wala pa akong barko, wala pa akong experience. Pag narinig mo or pag nalaman mo na P D O S na yung isang tao, parang ano yun eh, sana all. <laughs> Ganun yung pakiramdam nun mga par noon. Pag yung hindi ka pa nakakasakay or hindi ka pa nakakaalis na plano mo mag-ibang bansa, parang ano yun eh, sana all. Yan. Ibig sabihin kasi, malaki na yung chance mo talagang matuloy sa pag-alis mo para dun sa pinapangarap mong trabaho. So yun lang, share ko lang mga par. Ano nga ba yung gagawin natin dun? Mamaya ko na siguro isi-share sa inyo pag ando na tayo. Medyo kailangan natin magmadali mga par, no? Kasi ano na, alas siyete na mga par. Alas otso kasi mag-i-start yung schedule natin. Hindi kasi pwedeng malate dun. Especially na dun sa company namin, bawal talagang malate dun mga par. Yung opisina namin, yung opisina kasi namin mga par, kilala yan bilang parang isa sa mga pinaka-snappy na company. Yung mga ganung practice kasi mga par is magandang bagay din yun. Para lalo na kung sasakay ka na ng barko, madadala mo kasi sa barko yan eh. Kaya as much as possible, masunod natin. Nung time kasi na, <laughs> yung time kasi na utility ako dyan, ako yung mga hindi rin nagpapapasok ng late. <laughs> Kasi yung kasi yung job order mga par. Job order kasi yan eh. Hindi mo pwedeng hindi sundin yan. Kasi job order yan. Alas siyete na. So meron pa akong isang oras para makapagbakbakan dito sa traffic sa EDSA. Daming traffic par. Sheesh! Walang ano ah. Walang nasa bike lane ah. <laughs> Alright, time check, seven thirty. Yes! Sakto lang mga par.
P D O S. Sheesh.
Nandito na nga tayo sa opisina mga par and nakapagpalit na tayo ng outfit natin. So required kasi sa amin dito is kailangan may collar yung damit mo. So nagpalit tayo and still naka-face mask pa rin kami dito mga par. For safety reason na rin siguro para sa company and para dun sa mga seaman na paalis ng bansa. Hindi ko rin pala ma-share masyado mga par kung anong nangyari at kung anong ginagawa namin dun sa P D O S kasi naalala ko isa sa mga topics namin dun is yung data privacy. So hindi na ako nag-video-video dito masyado. Kaya ayon, kumain na lang muna tayo dito at napadpad tayo dito sa Jolly Dopey. Lunch break na nga pala to mga par. Share ko lang sa inyo mga par, naalala ko lang noon mga panahon na utility pa ako, hindi ako makakain dito sa kainan na to kasi medyo may kamahalan nga naman kasi talaga yung presyo nila dito kung isa ka pa lamang utility. Kumbaga hindi talaga to papasok sa budget mo yung mga panahon na yon na utility ka pa lang. At hindi ko maipagkakaila sa inyo mga par na masarap talaga yung luto nila dito. Solid talaga lutong bahay. Kaya ikaw kung isa kang seaman na nagtitraining at nagpa-process ng mga papeles mo para sumakay ng barko at nagsasawa ka na kumain ng fast food at kung ano-anong fast food dyan, punta kayo dito mga par sa Bangkal Makati. Dito sa may Evangelista, Jolly Dopey, dalawin nyo. Solid yan.
Sir, thank you. Yo! <laughs> Shoutout nga pala dyan si Sir. Nakalimutan ko yung pang-, hindi ko natanong yung pangalan. Bubuyog Squad. Ah, napagod ako. Ang dami kong prenases. <laughs> So ano nga ba yung ginawa natin ngayong araw mga par? Nag-, nagpidos tayo. Pre-departure and orientation seminar. So yun nga pala yung P D O S mga par. Um, hindi na ako nag-video doon sa mga ginawa namin kanina kasi medyo mahigpit kami sa mga yung opisina namin or yung company namin, medyo mahigpit sa ganyan, yung mga picture-picture na ganyan, mga video-video na ganyan. So ayun, for privacy na rin ng company. Yan. Bibigyan ko lang kayo ng konting recap, ano nga ba yung P D O S. Mga pinag-uusapan dyan mga par, kung ano yung mga bawal at pwedeng gawin pag alis or bago umalis ng Pilipinas. Yan. Mga dapat gawin or yung pati yung mga benefits. Yan. Pag-uusap, mapag-uusapan yan dyan. Kumbaga, ayun nga, seminar. Ayun, yun lang. And nag-process tayo ng mga trainings. Pirma tayo ng kontrata. So, ganun talaga buhay ng seaman, mga par. Malaking bagay din yung ano, no? Malaking bagay din yung face-to-face na kasi May mga questions na ano, nasasagot. May mga questions na yung mga seaman na nasasagot na hindi masyadong napagbibigyan or nabibigyang linaw sa webinar. Siyempre, iba talaga yung face-to-face, di ba? So, yun yung naging advantage ng P D O S ngayon. So, meron din ako mga na-clarify na mga questions dun sa P D O S. Hindi ako yung nagtanong, pero ayun, narinig mga tanong nila na nakaka-relate ako na kailangan ko yung information na yun. Asahan nyo sa mga susunod na kabanata, Seaman Vlog naman tayo. Tuloy natin yung Seaman Vlog natin. <laughs> Siyempre, hindi naman natin kasi may a-apply yung motovlog pag nasa barko tayo. So sayang naman yung channel natin or yung, yung page natin, di ba? Maraming maraming salamat. See you in my next one. Peace.